Ano, diri sa nagligid.
Pangkaon na mong mga manok. Namatay akong isa ka manok ay wala day namatay, nagtinga.
Ano, ano? Ano sa pagkapiso?
Na, tinga man ka.
Kurog siya oh.
Luya oh. Ay, makatindog pa man siya oh.
Ah, na di mo. Ko baga na siya.
Ha?
Baga na. Ang yana mga manok ko grabe. Ang ang baga dito ka kuan mo ng kurog siya. Patay na siya sa inyo.
Mamatay, luya pud ana eh.
Ano? Ah,
Kana pod mamatay gihapon na.
patay na.
Sa kaon sa iro. Paak. Ahang duha.
Ah, diri sa wala gikaon ang kuan na, gikaon na sa iro nang ikaw na na oh. Ya, kaon gini lah.
Nakaon na jud?
Wala man, ano dia mang di kuan. Tayo man ka buok siya. Kani oh. Ah. Lima. Oh. Ah.
Hapit pod unta ni oh. Ni may ganin apsan. Oh. Kaon sa iro. Iro nilang kuan. Rojin. Check na to ang kalabasa. Dako na siya. Ayan, oh, malaki na siya, oh. Ayan na siya.
Ayan, magandang araw, magandang araw sa ating lahat. Magandang umaga. So, ngayon po andito ako ulit sa bukid. Ayan, umakyat ako ulit sa bukid dahil mangunguha ako ng ano, similya ng uh, latundan. Uh, kahit ano lang, dalawang pirasong similya ng latundan dahil itatanim ko doon sa lote, doon sa kabilang lote. So ayan, samahan niyo ako mga maring. Manguha ako ng similya ng latundan. So ayan yung mga sagingan. Oh. So ayan, magandang araw. Dito tayo banda sa sa unahan mangunguha ng, diyan tayo mangunguha banda oh. So ayan, manguha tayo ng latundan, similya. So ayan na yung maisan oh. Ang ganda ng tubo. Ayan, green na green. <clears throat> Bali, ito yung kukunin ko. Magtatanim tayo ng saging doon sa kabila sa lote. Tanim lang tayo ng tanim para may maani. Sayang din naman yung lupa na ano, tapos di natin tatamnan. So ayan, nakakuha na tayo ng isa. Ito lang naman yung itanim oh. Para ano siya, pag tumubo, pantay siya. Hindi na kailangan kasama pa yung tangkay, yung dahon. Kahit ito lang siya pwede na. Bilang maisan oh. Yung nag-failure dati. So ayan yung maisan nila oh. Maganda din yung tubo. Ayan. Ito yung pangalawa kong kukunin. So ayan. Ito lang yung gagamitin. Yung itanim natin. Yung bulb lang ng banana.
So ayan, nakadalawa na tayo. Ano yung mga nakuha ko? Bali dalawa lang munang ano, dalawa lang munang similya ng latundan. Tapos ngayon ay hindi tumubo yung, dahil hindi tumubo yung tinanim kong okra dyan is lalagyan ko ulit ng seeds. Tapos malaki na yung upo doon. Oh. So ayan, magtatanim ako ng okra ulit. Tanim tayo ulit ng okra dahil hindi tumubo. Ayan, tanim tayo ulit. Kung hindi pa rin siya tumubo, tutubo ah. Wala tayong magawa doon. Pati yung talong hindi tumubo. So ayan, nalagyan na natin ulit. Talong. Aw, okra. Ito na yung upo. Malaki na siya. Ayan. Tapos dun sa kabila. Ah, grabe tagaktak yung pawis ko. So ayan, tapos na ako dito sa ano, bukid. So ngayon lilipat ako sa kabila doon sa lote. Sa lote na nabili ko, doon ako magtatanim ng ah, latundan. So ayan, so lipat tayo sa kabila, medyo malayo-layo din yun. Ah, galing dito malayo-layo din yun siya. So ano lang ako, magmomotor. So ayan, samahan niyo ako doon sa kabila mga maring. Oh, hindi talaga siya tumubo. Ayan, something may, may na green pero hindi talaga siya tumubo. Yan yung talong, walang tumubo. Din ito naman yung atsal, oh. Yan, malalaki na.
Yung maisan namin, oh. Ayan. Oh, maganda yung tubo niya, oh. Ayan, oh. Maganda. So, padulong na siya pamanay. Mamanay na ni siya. Padulong nagpamunga. Ayan, oh. Ayan. So, malalaki na. Maganda yung tubo. So, ayan. Alis na tayo. Punta tayo sa kabila, sa lote. Sa kabilang lote. Magtatanim ako ng saging latundan doon. Samahan niyo ako, mga maring. Nakarating na ako dito sa kabila. Nakarating na ako dito sa kabila, mga maring. Ayan, oh. Andito na tayo. Ayan na yung lugar. Ayan na yung lote, oh. Malinis na siya. Andun niya yung kakakain lang niya. Oh. Ayan na yung lote, oh. Malinis na siya. Ope, pagpamahaw nimo? So, ayan. Ha? Ayan, o, dulot ng ulan. Ayan, may tubig na yung sapa. Hmm. Ayan, may tubig na siya. Na, nanubo na dyan yung gitanom na kuan, oh. Tubo na yung tanom na, saan eh? Batong. Tubo na lang batong. Ah. Tayo dito sa lote. So, ngayon, ah, bali update ko kayo sa mga tanim ko. Ayan, ito na yung niyog. Tapos dito sa gilid niya, ayan, sa gilid. Ayan, sa gilid niya, bali sa pinaka boundary niya, nilagyan ko ng lemongrass. Ayan, lemongrass yan siya, papunta doon sa taas. Tapos, dito naman yung iba. Doon din yung iba. Oh. Akyat tayo dito konti. Ayan na yung mga lemongrass, oh. Naitanim ko na. Ayan. So, ito na yung tanim ko din na uh, lugbati. Uh, kamuti tops. Ayan, tumubo na din sila. Ayan, ito na yung okra. Oh, mas tumubo dito yung okra kaysa dun sa kabilang lote. Sa kabilang area. Ayan, tumubo na siya. Oh. Lahat sila tumubo. Perfect. Ayan. Ay, tubo ng kuan rom. Tangkong. So, ayan. Ito yung tang kangkong, oh. Ayan, Chinese kangkong. Ayan, tumubo na din. Ayan, oh. Tumubo na siya. Ayan, tumubo na. Tumubo ng kangkong.
So ayan. Tumubo na yung kangkong. Ang sa kabila isa wala. Ano ra oh, wala pa siya ah. Mo pa'y pagturok. So ayan, tumubo. Ito pa oh, kangkong. Ayan. Tumubo na yung kangkong. Ito naman yung upo. Ayan, medyo malaki na siya. Ito yung rambutan. Tapos akyat tayo dito konti. Ito yung talong. Ayan oh. Bakit ano siya? Parang nag-yellowish. Ayan, siling laboy, ah, siling pangsigang. Tapos may tinanim ako dito konti na ano, bago lang, kamote. Ayan oh. Ito yung kamote. Ayan, paborito kong kinakain kasi is kamote, kamot. Ah, ayan, bago lang yan nung isang araw. Tapos, tumubo na din yung mais. La. Kabkab sa kabkab sa manok. Ayan, oh, tumubo na din tong mais. Oh, ayan, mais. Ayan, mais. Ito pa, oh. Mais. Ayan, mais. Mais din, mais. So, ayan, dito banda is mais. Ayan. Ayan, oh, mais. Mga mais, mais. Ay. Yeah. Tugas. Puno ng tugas. Ayan. So, ito yung kalabasa. Ayan, tumubo na din yung kalabasa. Sayote. Ala. Ayan na yung sayote, oh. Tutubo na din. Ito pa, oh. Upo. Ay, tumubo na din yung ano, oh. Pipino. Ayan, pipino yan siya, oh. Tumubo na. Hmm, pipino. Lilipat na lang natin pag ano na. Ito yung rambutan. So, ayan. Dito rin yung isa pang ano, oh. Ah, tawag dito. Sayote. Tumubo na din. Karlang. Tinanim akong kalabasa. So, ayan, oh. Kalabasa. Ito pa sa itaas. Ito naman yung pomelo. Tapos lemongrass.
Ayan. Kalabasa din dito sa taas. So, ayan. Mais. Ito, oh, mais. Ayan, mais. Ayan, lemongrass. Tapos, ito din mais. Ampalaya. Palaya. Mais. Tapos, balatong. Wala, namatay yung ano ko, oh. Talisay. Kinain ng mga ano, uod. Ito din, oh, mais. Ayan, lemongrass. Ampalaya. Ayan. Dito ampalaya din. So, ayan. Hmm. Marami ng tanim. So, ngayon ay magtatanim na naman ako ng, ala, namatay yung ano. Tatanim tayo ng saging latundan. Ito yung kalamansi, oh. Ala, namatay ang kuan. Oo, purple na ano. Oh my God. Bakit siya namatay? May namatay siya. Namatay yung ano. Ito naman yung apple mango. Bali dito ko itanim yung latundan. Dito yung isa. Yan. Tapos yung isa naman doon sa itaas ko. So ayan, maghuhukay muna po ako. Kahukay na po tayo. So dito natin ilagay itong latundan. So ayan. Ayan, sa baba naman yung isa.
Tapos ko nang naitanim. So ayan, ito yung isa. Tapos sa itaas naman yung bali isa. Isang puno. Ngayon naman ay mag-additional ako na magtanim ng mga kamuti tops. Ayan. Ito po yung i-additional kong tanim. Ayan. Ito maganda to para sa ano, ah, kulang sa dugo. Ito din naman yung kamuti tops. Tapos ito din yung kamuti na pwedeng gawing ano, salad. Ah, kamuti panglaswa. So ayan. Tatanim tayo. Gawa tayo ng okay. Tamnan natin ng kamuti tops. Ayan, tanim-tanim lang po tayo para may maani. Actually, itong mga tanim ko, puro lang to ano, subok. Kung ano lang mabubuhay. Pwedeng mabuhay. So, ayan. Ayan, tanim-tanim lang po tayo. Saan lang yung pwedeng mabuhay. So, ayan, tapos na po tayong magtanim. Ayan, tapos na po akong magtanim ng mga kamuti tops. Dito, ayan. So, ngayon po dahil ano na, bali tumutubo naman yung mga damo-damo. So, tatanggalan na naman natin ng damo bago sila lumago. Ayan, oh, tumubo na yung mga damo. So, ayan. So, ito, itong pipino, bali, ayan, lilipat natin to. So, ayan. May tumubo din dito. Oh.
Ayan, tumubo din. So ayan, tatanggal, magtatanggal po tayo ng mga ano ngayon, damo. So ayan, natapos na tayo magtanim. Maglilinis naman po ako ng lote. Oh, tagaktak na naman yung pawis ko. So ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po sa munti ko pong channel. Ayan, maraming maraming salamat po sa hindi ka pa po nakapag-subscribe. So ano po, paki-subscribe naman po, paki-like and paki-share. Ayan, so maraming maraming salamat po sa lahat ng mga ah, palaging nanonood ng channel ko. Kahit hindi man yun ga, kahit di pa man po gaano kalaki yung mga subscribers ko, pero maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all. Ayan, ingat po tayo palagi. So ayan, so ito po yung ano ko. Ayan, so unti-unti ko po siyang dinidevelop. Bali, wala pa po akong ipon. So bali mga next month pa siguro po ako makapagpatayo ng ano, munti kong kubo dito naman para may mapagpahingahan po ako. Katulad nito, oh. Ayan. Tagaktak yung pawis ko. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat, sa lahat ng mga nag-subscribe, nag-like at nag-comments po. Ayan. So maraming salamat po sa inyong lahat and God bless us all. Maglilinis pa po ako ng area. So ayan, tatanggal pa po ako ng mga damo. Ayan. So ayan, dito ko na po tatapusin. Ah, ayan po ulit. Maraming maraming salamat. And bye. God bless us all. Tayo ulit ng mga damo.